Tom Rodriguez, nagmakaawa kay Carla Abellana na makita ang kanilang anak. Nagpahayag si Tom Rodriguez ng matinding hangarin na makita ang anak nila ni Carla Abellana. Ayon sa ulat, nagmakaawa umano ang aktor sa dating asawa para magkaroon ng pagkakataon na makilala ang bata. Sinabi ni Tom na handa siyang gawin ang lahat para mapatunayan ang kanyang pagiging ama. Sa kabila ng kanilang nakaraan, hiniling niyang bigyan siya ng pagkakataon para sa kanilang anak. Emosyonal umano si Tom habang ipinaliwanag ang kanyang nararamdaman kay Carla. Pinasalamatan niya si Carla sa pagpapalaki ng bata ng mag-isa. Inamin din niya ang pagkukulang sa kanilang relasyon noon. Nagpahayag naman si Carla ng pag-unawa ngunit hiniling ang tamang proseso para sa kapakanan ng bata. Sinabi niyang handa siyang makipag-usap para sa ikabubuti ng anak. Nanawagan si Tom ng suporta at privacy mula sa publiko sa maselang sitwasyong ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.